Demonyo lang ang kayang gumawa nito sa sarili niyang anak, Mare.
Pero Mars, alam mo, hindi ko rin masisi yung kabaliwan ni Hazel eh. Eto, ganito lang yon. Isipin mo ha, nagkakalabuan na silang mag-aama. Yung pamilya niya. Pagkatapos, biglang tumakbo sa'yo yung mag-ama niya. O ngayon, magkakasama kayo sa isang bahay. Pero, may history kayo ni Manuel. Hindi lang history. May bunga. Tatlo. So kahit sino sigurong asawa, Mars, mababaliw.
Tinutulungan ko lang naman si Manuel.
Alam ko, Mars. Alam ko naman yun. Pero kahit sino siguro ibang tao, kahit hindi na si Hazel, merong maglalagay at maglalagay ng mali siya sa sitwasyon ninyo.
Wala akong ginagawang masama. Eh, hindi ko naman yung gagawin yung ginawa sa akin ni Hazel noon. Eh, hindi naman ako mang-aagaw.
Okay, Mars, basta siguraduhin mo lang, ha? Kasi ayoko maging totoo yung paratang sa'yo ni Hazel. Mars, ayoko maging kabit ang B F F ko.
Oh, Manuel! Manuel, bakit nagpumunta ka ng presinto? Di ba sinabi ko sa'yo si Attorney Yeba na ang magpa-file ng complaint?
Hindi ko kasi mapigilan yung galit ko kay Hazel. Kailangan ko lang ilabas, kundi sasabog ako. Jessica! Jessica, tumawag kayo, Doktor Jessica!
Jessica! Jessica! Ay, anak, Colleen!
Doc!
Humingi ka ng tulong sa nurse station! Jessica? Anak, bilisan mo!
Doc!
Sir? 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 Sir, parang awa niyo na ho. Pwede po ba? Pakitawagan naman po yung anak ko sa ospital. Baka ho kasi may masamang nangyari sa kanya eh. Sir, pakialam naman po yung lagay ng anak ko. Sige na po. Sir! Sir! Anong tinitingin-tingin mo dyan, ha? Ano? Porke nauna ka sa akin? Anong gusto mong gawin sa akin? Gugulpihin mo ako? Subukan mo lang. Subukan mo.
Hindi ko alam ang buong pangyayari, pero gets kita. Nanay rin ako. At hindi rin ako mapapakali pag hindi ko nalaman ang lagay ng anak ko.
Nagsasabi mo dyan. Sir? Sir! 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 Pwede po, isang tawag lang, sir. Sige na po. Isang tawag. Isang tawag lang. Alaman lang po natin kung ano lang. Kung ano palagay ng anak ko. Sir, isang tawag lang po. Sir! Sir! Sir, please! Sir, isang tawag lang. Isang tawag lang po. Parang yung po awa siya.